Hello guys, good afternoon. We are in Jollibee Lubao. Ayun yung nasa kabila, yung McDonald. Kasama ko yung dalawang bata. Ito yung paligid ng Jollibee, oh. Ayan. Ayan. Right. Walang ganong customer ngayon. Ayan, tamang-tama yung aming punta. Alright. Tara na! Tara, Erald! Ayan. Ayan. Oh, ito, ito. Hi, Jollibee! Ayan, guys, dito kami sa loob. Eh? Ano kayang mabibili dito? Eh, walang ganong customer. Eh. Pumili ka na, Lisa. Anong choose mo? Choose mo? Choose natin lahat. Ayan. Ha? Neng abe you say? Ha? Baintaw na ikay? Eh, bre. Taxi po, ila makapangan. <laughs> Wala pa, Lisa? Wala pa yung order mo? Para ka la pamangan, oh. Oh. Ah. Ali, ay, ito na pala eh. Ayan na yung pagkain mo, Elisa. Ay, Erald.
Hindi.
Ah.
Swimming ako, hindi.
Wow, wow.
Hindi. Hindi, swimming na hindi. Ano?
Hindi. Oh. Uy, kanyaman ata. Ito na yung hapunan namin. Oh. Wala eh.
Chicken. Mamaya. Take out na lang yan. Ayaw yan. Ayaw sa mama. Naubos mo, Eral? May baon kaming kanin. <laughs> Dito namin dinala yung hapunan namin. Mag-anak. Eh? Mga tapo. <laughs> Hihi. Hmm? Mayaman niya pa yung... Masarap pa yung dala namin kanin. <laughs> Ayan o. Oh, laki ng branch ng DHVSU. Yun naman yung Kapitolyo. Ay hindi, munisipyo ng Lubao. Ang laki, sobrang laki. Ayan, ayan. Ito yung dating bukid, sapang maliit. Ayan. Kabila sa McDo. Ayan yung space niya.
Osmo. Hinihintay lang namin yung take out ng isang anak ko. Hindi sumama. When you said that by the Lord, want to if I did alone. If I could only see me now, if I could hold you now. Just a while, stick out to end this time. If I could only hold you now. I've been too long in the rain, so long in the rain, taking every comfort that I can. Looking back and loving for the freedom of my chains, lying in your loving arms again. But you hear me now? Alright guys, na-receive ko na yung order ko, take out. Siguro this is the end of my vlog. If you like it, you did, give me a big thumbs up and subscribe. And I'll see you in the next vlog. Bye for now.